So ayun guys, nandito nga tayo ngayon sa kay Kuya Edwin.
Bili ka shoes glue. Talaga shoes glue.
Ayan.
Anong kanya? Yung ginapatak lang, shoes glue.
Pumuputok-putok daw yung ano niya, TV sa loob.
Diyan sa mga tindahan. Diyan siguro baka mayroon yun.
Yos, lo.
Yes.
Yos.
Oo. Nag-ano siguro yun sa lamig ng panahon.
Oo.
Pag parang nag-amoy siya, dikitan lang natin.
So ganito lang ginagawa ko lagi. Ayan. Ako lang mag-isa, nag-aayos mag-isa.
Di, sa katawan mo, di. Katawan mo, di, kung magdi. Meron na, di. Nakala mo magdi sa katawan mo, di.
Tinatawagan lang ako ng mga customer ko. Ayan. So kumbaga parang sila na lang yung ano, nagiging helper ko.
Di, lakad ka pa. Di, mas may katawan mo, ayaw mo yan.
Kasi kaysa magbayad ka pa ng kasama mo.
Di, gago nagasunod yung mali siya, di.
So sayang din.
Sunugin mo kaya.
So kaya ako na lang yung naglalakad guys. Ayan.
Pasok na, di. Pasok na. Pasok na, pasok na.
Ganyan lang yung araw-araw ginagawa ko. Yung pinaka-helper ko lang yung ano, yung may-ari ng gamit na aayusin.
Takas na, di. Sayang, di. Ay, yung dalawa. Ay, yan, oh.
Ayan. So dito na lang namin sa semento aayusin para medyo okay-okay dito. Pero para malapad yung space.
At yan, ng pare din na dapa.
Maliit lang naman yung problema nito guys kasi ay may pumuputok-putok sa loob.
Ano?
So may didikitan lang tayo dito.
Nagtrabaho,
Hanggang magabi.
Ayan.
Oo nga. Ano oras nagbalik?
Alas 9 yata.
So regular customer natin to guys, si Kuya Edwin. Ito yung ano natin.
Sila, sila.
Customer talaga. Pag may mga sira siyang gamit, ako talaga tinatawagan nito.
Ang galing ko to.
Ayan.
Kaya na, sige.
Ganyan lang araw-araw guys.
Ay, gago. Muntik ka na, di. Di, tayo mo malaki na, di, oh.
Kailangan ko talagang maghanap buhay. Wala kasing iba rin ako aasahan.
Maganyan? Baka mo magdako niyan.
Kundi sarili ko lang talaga. Ayan.
Ang ba, kaninong ko na ito ilagay ko sa labas?
Tutak pa na kaya, di.
Kailangan na talagang kumilos kaysa
Mahirap nang umaapan. Tuloy-tuloy yung ganyan yan, oh.
Ay, ikaw pinakamalaki, di.
humiga lang sa bahay.
Sira na.
Kahaba na pala ni di, ah.
Nakakaboring. So kailangan kong maghanap buhay para at least maano ako,
Marami ka na rin dati, kasi malaki ka na datoy.
Ayos yung
Paglaki mo, marami na yung
maaliw.
<laughs> nakamotor ka.
magsunod sa'yo, di. Tulungan ba yung malaki, di?
<laughs> Mga post ko siguro yun, nababasa mo.
Hindi ako maboring.
Oo. <laughs> Mga pa, mga kape.
Oo, dami nga.
Ah.
Sabi ko sayang din. Bantay ko.
Ano naman, lakas pa naman sila.
Chapter na. After ka na, di?
Mga ano, mga... Oh, dami dyan.
Oo.
Ito kalaki na ni Gia, no?
Ngayong umaga, hindi ito sinaksak?
Tang.
Ha?
Ngayong umaga?
Medyo kulo yung lumabas na hindi.
Wala.